Siya ang nanay ni Brendan?
Mismo.
Sigurado ka ba?
Alam mo, pag nakita ko niyan, siguradong pagluluto pa ako niyan. Akala mo naman, ang galing-galing magluto. Tiniis ko kaya yung matamis na sinigang para lang kay Brendan. Inisip ko na lang, hindi bale na lang kumain ng matamis na sinigang, malaki naman yung perang makukuha ko.
Ria, wala akong pakialam kung matamis, maalat o matabang yung sinigang niya. Ang tanong ngayon, anong gagawin natin?
Hindi pa ba obvious? E di maghintay.
Sigurado ka bang pupuntahan siya ni Brendan? Paano kung habang buhay siya hindi magpakita?
E di habang buhay tayo maghihintay. It looks like you are stuck with me hanggang dumating dito si Brendan. Pero huwag ka mag-aalala kasi balita ko, malapit malapit na mamatay yan. Kaya siguro at the very least, dadaan naman si Brendan sa lamay ng nanay niya, no?
Oh,
Okay.
Nasaan yung isa? Nasaan yung nawawalang piraso? Anton, nasaan ka? Nasaan ka, Anton? Anton, bakit mo ko iniwan? Bakit ka umalis o hindi ka nagpapaalam? Bakit? Sabi mo, bubuhayin natin yung buhay natin, magkasama tayo. Sabi mo, lalagpasan natin yung mga pagsubok basta magkasama tayo. Bakit mo ko iniwan? Anton, mahal na mahal kita. Bumalik ka na, please. Kahit masakit, tatanggapin ko. Basta magsabi ka ng totoo! Magsabi ka ng totoo! Magsabi ka ng totoo! Ah! Ah!
may dumating. Sasakyan ba ni Brendan yan?
Hindi ko sure, maraming sasakyan si Brendan eh.
Siya ba yan? Siya nga ata eh.
Parang siya nga. Tara.
Puntahan nga natin itong hayop.
May mapangsa. Akala mo hindi ka namin matutunton?
Pangako hanggang sa dulo tayo.